Yan, ang Arapay Falls na dito lang guys sa Batasan, San Jose, Occidental Mindoro. Ito yung falls guys na tago. Grabe ang danasin mo bago ka makarating sa lugar na ito. Daming napakahabang lakarin. Yun, shout out sa inyo sa mga gustong mag sama mag, makarating dito guys. Uh, i-P M nyo lang ako, i-guide ko kayo. Siyempre may bayad. <laughs> Per hour guys ang bayad, per hour. Guys, good morning guys. Ah, dito kami ngayon sa Sitio Sigsag, ah, Barangay Batasan. Punta kami ng ano guys, ah, Arapay Falls. Itong Arapay Falls ay matatagpuan sa Sitio Insulman, Barangay Batasan. Doon guys, sa kabila na yun. Oh. Yan.
Tara! Baba!
Tara, tara, tara. Go, go, go.
Go, go!
Falls yung pupuntahan namin, Arapay Falls. Guys, ang Devil's Mountain. Dito na kami ngayon guys sa Sitio Insulman, Barangay Batasan. Yung mga kasama ko sa likod. Ayan. Simentado na dito guys ang kalsada papuntang Naibuan. Ayan, ang ruta namin ay pupunta kami ng Arapay Falls. So medyo maulan. Pero ano lang siya, uh, ambon-ambon lang guys yung ulan ngayon.
Ito sa taas na yan, sa tuktok na yan. Kaganda sa taas.
Saan kayo, boy?
Yan, yan, sa taas na yan.
Itong direksyon na ta?
Oo, sa tuktok ng bundok na yan.
Tayo, yan, yan.
Oo, nakakalula pa nga sa taas kasi buwan na yun, buwan ng Marso, mahangin. Marami kami eh. Bago yung may bahay, sila Alonito.
Guys, punta kami guys ng Arapay Falls. Diyan sa lugar na yun, oh. Gitna ng bundok na yan. Hindi nga lang namin alam kung makakatagos kami doon kasi sabi ng yung kasama namin bikers na taga dito ay malalim daw ngayon kasi tag-ulan. Up.
Ito na lang sa apa na ito, dati maliit lang to.
Hanging bridge. Anong gawa mo?
Mabuti ka na natumba.
<laughs> Videohan pa naman kita. <laughs>
Naka-video ka. Ako wala rin. Mamaya na ako video. Nang bubudol ka dyan ah.
Sa taas yata pampang dyan eh.
Hindi ata daanan dito eh.
Huwag yan, Kuya Boy.
Ito banda.
Ha?
Hanap ka ano, daanan doon. Doon, doon din.
Pabalik pala yung tubig eh.
Malalim.
Babaw yan, babaw.
Ayos lang yan, ganun yan.
Ayan.
Huwag lang hanggang, ano, hanggang ilong.
Huwag lang hanggang liig. <laughs>
Dati wala talaga tubig to.
Ha?
Di ba wala tubig to?
Oh. Galing to.
Tuyo talaga to dito. Yeah. Ano na?
Hanggang.
Kaya man! Kaya man!
Let's go, tara.
Yun. Lakad mga mangyan. <laughs> Lakad kayo guys.
Sabi ko nga sa'yo, maglalakadan tayo. Laga-laga ako ng yung mga uso kagabi. Hindi ko nadala may iba. Wala yung ano.
Football.
Naiwan yung
Guys. Yung daan namin.
Turugban to ko siya.
Turugban sang karabaw ba?
Turugban karbaw daw. Baka magdudong to. Kasi masakit ang gulong ko yung tawanan ka. Hindi na masakit.
<laughs>
Bud budol. Ito na ang tinatawag na pambudol.
Budol natin sinap, no? Binudol. Arapay Falls. No? Grabe yung bato, oh.
Ang bungad ay malalim.
Buong bato. Okay guys, dito na kami sa bungad pa rin.
Bungad pa lang, malalim na.
Bungad pa rin ng Arapay Falls. Ibabaw pa yun, siguro mga three hundred meters pa. Hindi lang, baka one half kilometer. Yan. Si, ano masabi mo, Nap? Ano masabi mo?
Mala, ma malayo.
Malayo. Malayo pero masaya, no? Hindi kayang biking, eh, no? Second time ko na nakarating sa lugar na ito. Pumunta kami dito ay nung tag-araw.
Ngayon, tag-ulan naman. Kasi pag tag-araw kasi pumunta dito guys, mahina yung tubig ng falls. So ngayon malakas daw kasi ano, uh, malakas yung tubig. Bago lang oh, tuhod lang. Yun yung pinakamatanda namin kasama, si Kuya Ruel. <laughs>
Ano buhay Artemis yan, no?
Ha?
Ano buhay Artemis yan?
<laughs>
Ano ba naman ito? Ano?
Lamig eh. <laughs> Nanginginig ako ah.
Oh, yung delikado, delikado yan. Ikaw na bang boy?
Dapat pala dito, kwan eh.
Nilamig na si
Dito ka ba oh?
Dapat pala dito may pirmis na lubid na doon sa dulo, no?
Dito.
Si Shi, nilamig na si Shi.
Nakapir nakapirmis na.
Nilamig na ako.
Nanginig na si Shi.
Nanginginig na ako.
Lamig eh. Sige, ano ba? Ah, okay. Hawakan mo lang kawayan, di ka man doon. Sige, hilahin mo kawayan. Anong sinilas mo, bunot ka?
Stop.
Okay. Ikaw, Shi. Kung nakatawid kayo doon, sino kasama?
Adventure.
Okay. Maulan. Dito kami sa gitna ng ano guys, oh. Yan. Grabe, napakataas ng bato. Tapos dito sa ilalim. Yan. So, Sunday adventure kami guys. Lahat ito mga siklista. Mga siklista. Lalim niya, no?
Pulso ron. Nag-uulan pala dito.
Pa- magpalutang na.
Oh, kung may kahoy na malaki dyan, paano? Magsakay ka? O kaya harap lang dyan na malaki kahoy.
Paano na lang tayo? Huwag na tayo maglakad-lakad. Ang lamig!
Lamig guys, lamig. Lalim ng tubig eh, oh. Oh. Dito kami sa falls guys. Malakas yung ano dito. Volume kasi dito yung ano, agos. Dahil maliit yung ano, daan. So hanap muna tayong daan dito sa gilid-gilid guys. Yan. Mangilid-gilid muna tayo. Hey guys, dito na kami sa ano, sa tinatawag na Arapay Falls. So napakatagal namin bago makarating dito at kami iwas-iwas sa lugar na malalim. May malalim kasing lugar na dadaanan doon sa may bungad. Kaya <laughs> turo si Jojo dito na daw eh. Uy, yung bato ko ano, lutang yan eh. Yung puti na yan eh. Hey guys, yung falls ng Arapay.
Ayan siya, oh. Yan guys, ang falls. Ang tagong falls dito guys sa bayan ng San Jose. Bayan ng San Jose na matatagpuan dito sa Sitio in Solman, Barangay Batasan. Ayan siya guys. Ayan. Ayan oh. Yung mga kasama namin eh, andyan sa likod. Nauna kami ni ano, anak ni Kuya Boy. Oh. Wow. Yan lang pinunta natin. Gutom na tayo. Gutom kami guys. Gutom. Guys, nakarating na rin kami dito sa Arapay Falls. So, ginutom. Kaya ayan, kanya-kanyang kain, no?
Guys, yan yung tinatawag na Arapay Falls na matatagpuan dito sa sitio na uh, Insulman, Barangay Batasan, San Jose Occidental, Mindoro. Yan, napakataas na falls yan guys. Oh. Yun. Umalis kami kanina doon sa San Jose ay five thirty. Tapos nakarating kami dito ay mga alas otso.
Papakita ko sa inyo. Tinapay.
<laughs> Ano yan, ano yan?
Ang aming ay Coke Royal, tinapay. <laughs> Saka ano? Ha? Wala kami dalang bilog, malamig ang tubig, masarap. Oh. Oh, go. Go. May pulutan kami guys, oh.
Saan, saan, saan pulutan? Ang masaklap nga, wala tayong dalang ano eh.
May pulutan kami, wala kaming tubig. Ay, wala kaming alak.
Walang dalang bilog. Mamaya na lang yung bilog pagdating doon. Mahirap yung daan, baka maggulong-gulong tayo dyan mamaya sa baba.
Lingkok ba ano?
No, Kuya Boy, oh. Yan, ang Arapay Falls na dito lang guys sa Batasan, San Jose, Occidental Mindoro. Ito yung falls guys na tago. Grabe ang danasin mo bago ka makarating sa lugar na ito. Daming napakahabang lakarin. Yon, shout out sa inyo sa mga gustong mag sama mag, makarating dito guys. Uh, i-P M nyo na ako, i-guide ko kayo. Siyempre may bayad. <laughs> Per hour guys ang bayad, per hour. Ano sabi mo na? Ah, ano masabi mo?
Layo mo.
<laughs>
Mahaba-habang lakarin. Pang oras na lakad, bago ka marating.
Grabe no, layo.
Nilalamig po kami.
Okay.
Kaya buti ko, may sana para hindi makaramdam ng lamig. Kaya dala kami ng gin eh.
May dala ng din kasi. Pinakamataas na talon guys dito sa Occidental Mindoro na aking napuntahan. Ayun. Yan guys, yung falls. Oh. Siguro sa tansya namin yung taas niyan mga fifty feet mula dito sa dyan sa baba na yan hanggang doon sa pinaka tuktok na pinag-agusan ng tubig. Pag sumahod ka doon sa ilalim, napakasakit na ng tubig na nagabagsak sa balat mo eh. Malakas yung pressure. Akala mo yung pressure ng bombero ang tatama sa'yo. Yan, si Kuya Boy yung kasama namin na talagang siyang nakakaalam dito kaya kami nakakarating dati dito.
Guys, yung mga kasama ko sa harapan, mga palabas na kami. So dito may malalim kaming dadaanan. Kala mo nag-ulan ay. You know? Yung talsik ng pool. Dito yung malalim. Ah, malakas yung agos ng tubig.
Malamig sa dibdib.
Hindi daw lang may ano, mga malalim.
Ha? Ano? Makalibog mo na yung bangka mo yan, Bert. Ano ang trabaho mo?
Ano ka lang, oh? Parang walang paa mo. Parang ano?
Guys, pabalik na kami palabas. So dito kami dadaan at ito nga. Wala kaming ibang daan ko dito. Kundi ito lang. Ito malalim yung tubig dito. Oh. Yun. Parang bumabaw eh. Kanina malalim eh. Guys, so may ano, mga falls bawat gilid guys. Ayan. Napakaganda ng ano. Napakaganda ng view dito sa Arapay Falls. Ayan. Okay, guys. Ayan, mga kasama ko sa harapan. Ah, palabas na kami. So dito may malalim kaming dadaanan. Kala mo nag-ulan eh. You know? Yung talsik ng falls. Dito yung malalim. Ah, malakas yung agos ng tubig.
Malamig sa dibdib.
Ayan. Kanya-kanyang hanap ng daan sa gilid guys. Ng bato. Yan, hindi ako makakapit kasi hawak ko yung dalawang camera. Dalawang camera guys yung hawak ko. Yan, kapit-kapit sa gilid. Kapit lang kuya boy. <laughs> Yan. Mga Kasama ko yun. Malalim. Tapos malalim, tapos malakas yung agos. Yun na, dito na kami dadaan ngayon sa medyo ano, na lakas ang agos dito. Uy! Uy, nahulog yung tubig ko. Lumutang! Mauna yung tubig ko! Yun na! <laughs> Nahulog yung tubigan ko. Ayun sila. Malalim. Hanggang, ano, hanggang dibdib yung tubig. Oh! You know? Ah! Malamig! Woohoo! Grabe lamig, guys! Sarap! Yan na naman, meron na ulit. Malalim naman ulit. Yan guys, oh, malalim. Yan, dito lang yan guys. Uh, ano, ang aming Sunday adventure ngayon. Sunday adventure! Ang saya! Sunday adventure! Ang saya! Lalim. Malalim guys, malalim. Basa yung ano ko. Dito na tayo sa labasan. Oh, sakit. Sakit pa. Ayan sila, sakit sila. Sakit guys. Ah. <laughs>